Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa harap mo kami ngayon lumalapit. Buo ang loob, puno ng pag-asa, at may pusong handang maniwala sa mga himalang nagmumula sa iyo. Sa gitna ng aming mga pagsubok, sa panahon ng kawalang katiyakan, at sa mga sandaling tila wala ng pag-asa, Ikaw lamang, O Diyos, ang aming sandigan. Alam naming hindi nagbabago ang iyong pag-ibig, at walang imposible sa iyong makapangyarihang mga kamay. Panginoon naming Diyos, sa harap mo kami ngayon lumalapit. Buo ang loob, puno ng pag-asa, at may pusong handang maniwala sa mga himalang nagmumula sa iyo. Sa gitna ng aming mga pagsubok, sa panahon ng kawalang katiyakan, at sa mga sandaling tila wala ng pag-asa, Ikaw lamang, O Diyos, ang aming sandigan. Alam naming hindi nagbabago ang iyong pag-ibig, at walang imposible sa iyong makapangyarihang mga kamay. Panginoon Jesus, Ikaw ang dakilang manggagamot at tagapagligtas. Walang sakit na hindi mo kayang pagalingin. Walang pusong basag na hindi mo kayang buuin.
At walang buhay na sobrang gulo na hindi mo kayang ayusin. Ngayong oras na ito, hinihiling ko ang iyong mapaghimalang kamay na dumampi sa aking buhay at sa mga mahal ko sa buhay. Kung kami ay may karamdaman, hipuin mo po kami at pagalingin. Kung kami ay may pinagdadaanan sa isipan at kalooban, bigyan mo kami ng kapayapaan at kaliwanagan. Kung kami ay nahihirapan sa pananalapi, buksan mo po ang mga pintuan ng biyaya. At kung kami ay naliligaw ng landas, itulak mo kami pabalik sa liwanag ng iyong kalooban. Panginoon, ang hinihingi naming himala ay hindi lamang sa aming mga pangangailangan, kundi sa aming mga puso. Na magbago ito, na matutong magtiwala at matutong maghintay sa iyong oras. Panginoon, palakasin mo ang aming pananampalataya. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na himala ay hindi lang ang pagbabago ng sitwasyon, kundi ang pagbabagong nagmumula sa loob ng aming puso. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus, kasama ni Inang Maria at ng Espiritu Santo. Amen.